Ma, hayaan na lang kaya natin sila tita. Sobra nang ginagawa nila sa inyo para lang sa lupa. Hindi kasi pwede. Ang pamana ng magulang namin ay hati at nasa sa akin ang lupa. Nasa kanya na nga ang iba't ibang arian kaya ewan ko ba? Bakit pati ang lupa ay kinukuha nila? Ma, may kaya sila tita. Nagawa niyang mapatanggal si Papa sa trabaho. Namanipula niya rin yung iba niyong kapatid kaya nakakatakot na posibleng may mangyari sa inyo ni Papa. Ano? Hindi ako papayag. Dumaan muna siya sa kabaong ko bago niya makuha ang lupa. Simula kasi noong mailabas ang final statement at hatian ng yaman ng lola ni Gian, ina ng kanyang ina, ay halos pag-initan ang kanyang ina. Masyado kasing mabait ang kanyang mama sa mga kapatid nitong mapagsamantala. Isang hapon habang nagsisiga at nagpapausok si Gian sa labas para sana pantaboy lamok, ay saglit siyang natigilan noong nakita niya ang kanyang tita na patungo sa kanya. Ang nanay mo! Galit na usal nito habang nakapamewang pa. Agad namang dali-daling binitawan ni Gian ang kanyang tita na mahadera. Ano na naman ho bang kailangan niyo sa nanay ko? Alam mo tita, hindi naman sa pambabastos pero nakakabastos na ho kayo. Agad namang hinawakan ng kanyang tita ang kanyang baba at malakas na sinampal. Wala akong pakialam sa'yo, bata ka. Napakapakialamera mo. Ilabas mo na nanay mo o hindi mo magugustuhan ang gagawin ko. Sigaw nito at tinulak ang mukha ni Gian. 20 si Gian. Currently college na siya, kaya naman alam niya ang tama at mali. Ang mga mali ay maging mabait noon sa mga gahaman niyang kamag-anak. Sakto namang lumabas ang kanyang ina at ang pagdating ng mga tanod. Pinapaalis ang tita niyang nanlalaban pa. Sa kanyang ina kasi napunta ang pinamanang lupa na may nakatayo ng bahay. Habang sa kapatid naman ng kanyang ina napunta ang mga perang wala silang ideya kung magkano. Hayaan mo na lang anak, wala naman tayong magagawa sa mga ganyang klaseng tao. Tsaka isa pa, isipin mo na lang may mga tanod namang handa tayong protektahan.
Ma, paano kung isang araw harangin ka ni tita? Halata naman sa mukha niyo na wala siyang pake sa inyo kahit kapatid niya kayo. Ang akin lang po ay sana matigil na sila. May dahilan naman po siguro si Lola kung bakit sa inyo binigay ang bahay. Agad na niyakap ni Gian ang kanyang ina, habang ang kanyang amang kakauwi lamang galing sa trabaho ay nagtataka silang pinagmamasdan. Dumating na naman yung magaling mong kapatid, ano? Di na siya nagpaawat. Umabot hanggang kabilang bayan ng kwento mo pang aagaw na naman ng lupa. Kailan ba sila titigil? Subukan niyang galawin ang pamilya ko. Walang hipag-hipag sa akin. Wika ng ama ni Gian at tumabi sa kanya. Silang tatlo habang nakatingin sa kisame ay biglang nagulat noong may tumatawag na naman sa kanila sa labas. Akala nila ay gulo na naman, ngunit laking gulat nila noong makita ang bunso na kapatid ito ng kanyang ina, ang kilalang pinakamabait. Nagbatian pa sila at pinasok ang kanyang tita sa loob. Nanirahan sa kanila pansamantala ang kanyang tita sa kadahilan ng itinutulak siya palayo ng mga kapwa kapatid. Nasa ina daw kasi ni Gian ang panig nito at ayaw nila ng martir. Hayaan mo tita, hindi ka naman namin papabayaan ni mama dito. Agad namang humagulgol na niyakap si Gian ng kanyang ina. Maraming salamat talaga, iha. Hindi mo alam kung gaano kasaya ang puso ko. Hindi ko din alam kung bakit gustong-gusto nilang kunin ang bahay nito eh. Pero tutulungan ko kayong protektahan to. Naging masaya naman ang pamumuhay nila Gian, kahit na minsan ay tila may kakaiba sa kanyang tita na laging aligaga. Sa palagay niya dahil sa katawagan nitong mukha siyang tinatakot o pinagbabantaan. Narinig kita kagabi ah. Kinukontak ka nila? Biglang usal ng ina ni Gian sa kanyang tita habang nasa hapag. Bigla pa itong natigilan. Oo ate, nahanap nila kontak ko para pagbantaan ako. Hindi pa rin sila nananahimik. Sinabihan ko na nga na malalaki na tayo kaya itigil na natin ang away kaso nagmamatigas talaga sila eh. Hayaan mo sila. Hindi natin mababago ng ganun na lang ang isip ng mga tao. Hanggang sa natapos ang kanilang umagahan at nagpuntahan sa kani-kanilang mga trabaho at gagawin sa buhay. Napakaraming masasayang ginagawa ang ina ni Gian at batid ni Gian na masaya ang ina niya nakasama ang kapatid nito. Naikwento din kasi ng bata pa lamang ay ang ina ni Gian ang laging kinakampihan ng kanyang bunsong tita. Kaya naman masaya siyang sa higpit ng mundo ay may tao pa ring handang maging totoo sa kanyang ina.
Kinahapunan noon nang umuwi si Gian galing eskwelahan at batid niyang may tao sa loob ng kanilang bahay. Binalak niyang gulatin ang kanyang tita dahil may binili siyang bento cake. Ngunit siya ang nagulat sa mga narinig. Oo na, madali lang naman to. Ano ba kayo? Tsaka totoo nga kung ano ang puno ay siya ang bunga. Tignan niyo kung gaano kadaling paikutin silang mag-ina. Wika ng tita niya habang nasa telepono ang atensyon at may pakunot noo pang nalalaman. Ayusin mo lang trabaho mo ha. Ayokong pumalpak ka dyan. Sigaw naman sa kabilang linya. Alam ni Gian na masama ang mambintang, ngunit wala namang masamang magpain. Nagsumbong siya sa kanyang ina, hindi man naniwala nung una, pero pumayag naman itong tulungan siyang magpain at kung kakagat ang kanyang tita. Sigurado ka ba sa balak mo? Wala namang masama kung susubukan, di ba? At ayun na nga, ang una nilang pinain ay pera. Ngunit bigo sila dahil dinaanan at parang wala lang ito sa tita niya. Ngunit ang sumunod na nangyari ang hindi nila inaasahan. Ta, aalis muna ho kami ni Mama at hindi naman namin alam kung kailan kami babalik. Ikaw daw po muna dito sa bahay. Ay oo naman, walang problema. Akong bahala dito. Hayaan niyo at poprotektahan ko itong bahay. Maraming salamat ho talaga, tita. At nagyakapan na silang dalawa ni Gian habang naggagayak ang kanyang ina ng mga gamit. Hindi nakatakas sa paningin ni Gian ang ngiti ng kanyang tita, kaya batid niyang masaya ito sa kung anumang bagay. Poprotektahan ka rin ho namin, tita. Bulong ni Gian at tumalikod na. Sa kalagitnaan ng kahapunan ay umuwi si Gian at ang kanyang ina. Pareho pa silang nangunot ang noo sa nakikitang figura ng kanyang tita. Malikot, aligaga at tila galit. Kaya naman noong lumapit sila ay mas lalo nilang narinig ng maayos ang pinagsasabi nito. Anong ginagawa mo? Bungad na tanong ng ina ni Gian sa kanyang tita, na tila nagbubutil-butil ang pawis nang makita silang dalawa. Ate, ano ba? Magsabi ka na kung anong meron. Pinagkatiwalaan kita at hinayaang manirahan dito kasama ng anak ko. Gian, tita, umamin ka na ho.
Ano? Napakakapal ng mukha mo. Akala ko hindi ka nila katulad. Pinagkatiwalaan kita. Katulad nilang kapal ng mukha mo. Galit na galit na sigaw ng ina ni Gian sa kanyang tita na nasa lapag at umiiyak habang hawak ang papel. Ate, inutusan lang nila ako. Sabi kasi nila na makisama ako at kunin ko ang loob niyo. Hindi ko naman alam na aabot sa puntong to. Bakit kasi hindi mo na lang ibigay ang lupa para tapos ng gulo? Wika ng tita ni Gian. Anong kasalanan ko sa'yo para lokohin mo rin ako? Ano ito? Pinagkakaisahan niyo ko? Ibibigay ang lupa? Hindi ako tanga at mas lalong hindi ako magpapauto. Grabe, parang hindi kayo pamilya. Dahil sa lupa, kinaya niyong pumatay at tumapak ng tao. Umayos ka dito. Agad namang lumapit si Gian sa kanyang ina at dinaluhan ito, habang ang kanyang titang sinungaling ay nagpapaka-damsel in distress. Pinalayas ng ina ni Gian ang kanyang tita at namuhay sila ng mapayapa. Nalaman nila, una pa lamang ay talagang may hindi na magandang intensyon ang kanyang tita sa kanila. Nalaman nila na napag-utusan ito ng isa niya pang tita. Sinabing kunin ang kanilang loob, bilugin at kunin ang papeles sa bahay. Kaya naman, ganun na lamang ang saya noong maiwan itong mag-isa sa bahay. Sa ngayon ay may trabaho na si Gian. Nagsampa na rin sila ng kaso na agad din namang naasikaso kaya trespassing na ang kanyang mga tita. Wala nang kamakamag-anak dahil wala din namang magandang dulot ito sa kanila. Ang ina ni Gian ay nagtatrabaho pa rin, ngunit hindi nito kinakaligtaan na paalalahanan na si Gian na mag-ingat lalo na sa kanyang tita. Palagi mong tatandaan, Mama, handa akong maging shield niyo ni Papa. Handa ako sa lahat. Maging maayos lang ho kayo. Gian anak, alam mo, mas magiging masaya ang Papa kung nandito lang siya. Kung hindi lang siya nadamay sa gulong to. Matagal nang namayapa ang kanyang ama sa construction site kasi habang nagmamaso ay nalaglagan ito ng naglalakihang bakal. Sabi ay aksidente, ngunit alam nilang hindi. Alam ng ina ni Gian kung gaano kasama ang mga tita ni Gian. Mga halang ang kaluluwa na kayang pumatay. Makakamit din natin ang hustisya, Mama. Hindi pa man ay maraming may kutob na planado ang nangyaring pagkamatay ng ama ni Gian. Kilala naman kasi ang mga kamag-anak nila Gian bilang mga tuso. Hindi na rin ito ganun kayaman, kaya naman mas lalong gigil ang mga ito noong natapos ni Gian ang pag-aaral. Mas lalo silang na-trigger.
Ate, sorry. Isang umaga ay dumating ang mga tita ni Gian. Lumuhod sa harapan ng bahay na tila mga suko na. Kung ang Diyos ay nagpapatawad, ako pa kaya? Pero hindi ibig sabihin ay hahayaan ko kayong manghimasok sa buhay ko. Napatawad ko kayo, pero hindi ibig sabihin na may tiwala na ako sa inyo. Sagot naman ng ina ni Gian. Okay lang naman yun, ate. Na-realize kasi namin na hindi na tayo mga bata. Na bakit ba mag-aagawan ng mana kung maayos namang nahati ni Mama? Sagot ng isang tita ni Gian. Sa huli ay naging tahimik na ang buhay nila. Natapos na ang favorite game ng kanyang kamag-anak na agawan lupa. Maraming salamat sa panonood, mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya, mga kakwentuhan.